Iabot mo na yan, ayun oh.
Yo mga tol brother and sis, Lakay Lang Malakas nga po pala. Maaga akong gumising at maaga rin ako naligo ngayong araw. Kasi ngayong araw rest day ko at dahil nga rest day ko, mamimigay tayo ng isang ayuda.
Oh, wow!
Dadayuhin natin ang bayan ng Tanay Rizal kaya nagsuot ako ng jacket kasi magmumotor kaming dalawa ni Tol JR. Siyempre hindi makukumpleto ang aking trademark kapag wala akong sombrero. So ito ang napili ko, siguro okay na to. Tara, ano, let's go? Yes! Teka lang. Ito nga pala ay pamimigay nating ayuda galing sa Triskelion Brothers Clothing. Wow! Bagong-bago po itong FS na ito. So hindi na natin patatagalin pa to. Let's go!
Na pagtulong sa kababayan at sa mga kapatid. Sa aming kapatiran ay nandyan para ang tuwa ay maiatid. Wala kaya
At makalipas ang ilang minuto ay dumating na nga itong si Tol Freddy. Este si Tol JR pala, pakamay ako kapatid. At wala na kaming inaksaya pang oras, tuluyan na nga po kaming umalis patungo sa Tanay Rizal.
Let's go!
Touchdown! Tikling, Taytay Rizal.
Wala kaya.
Touchdown! Antipolo Rizal.
Ganyan talaga pag sinabi na Triskelion. Ano ba pagsubok?
Teresa Rizal.
Isa si Tol Lakay sa mga nagsusulong.
Touchdown, Morong Rizal.
Saan man panig ng mundo, tao ka mapiisisigaw buong buo. Sumuporta kapatid, dali ka panoorin mo. Inspirasyon si Tol Lakay at magiging gabay ninyo. Pagtulong sa kababayan at
Welcome to Baras Rizal.
Ay nandyan para ang tuwa.
At finally, halos sa mag-iisang oras namin biyahe, nandito na kami sa aming destinasyon sa Tanay Rizal.
Content na pagtulong sa kababayan at sa mga kapatid. Sa aming kapatiran ay nandyan para ang
At dito nga po kami mismo lumapag sa mismong simbahan ng Tanay Rizal. Dito po sana namin binabalak gawin ang magiging palaro at pamimigay ng isang ayuda sa maswerteng Brad o Sis na makakita kay Tol JR. Kaso nga lang po sa hindi inaasahang pagkakataon, every Monday po pala ay nagsasarado itong simbahan ng Tanay Rizal. So napagkasunduan naming dalawa ni Tol JR na dito na lang sa labas ng simbahan gawin ang aming palaro para sa maswerteng Brad o Sis. At makalipas nga ang halos 20 minutes sa paghintay namin ni Tol JR.
So bali mga tol, brad and sis, nag-chat na sa akin si Tol JR. Meron na raw nakakita sa kanya. So puntahan natin siya dito. Dito kasi siya nagtago dito sa gilid ng simbahan kasi nagsasarado pala tong simbahan kapag ka Lunes. O, hindi namin alam yon. So nandito si Tol JR, tara puntahan natin siya dito. Oy brother, may nakakita na, okay naman.
Pakamay ako sa'yo, Tol.
Ayun o. Salute tol, saan chapter na tol?
Ross Bagong Bayan.
Dito rin yun sa Tanay.
Sa Pililla.
Ah, sa Pililla, congrats. So, saan mo nakita to? <laughs> Grabe tago mo ah. Grabe tago mo, tagong-tago ah. Sige tol, iyan mo na, iabot mo na yan, ayun oh.
Nagpabilis talaga ako, nakamotor lang ako to eh.
Ayun oh, congrats, congrats, congrats. Congrats brother, deserve mo yan.
Yun. Thank you ulit, brother. Thank you, salute.
May brad nang nakakita kay Tol JR pero may mga brads pa rin dumarating.
Oo, tol, may na yung ano. I-shoutout mo lang chapter mo.
Shout out Tabak. Tanay Bayan Community Chapter.
At eto pa nga si brother, humahabol din.
Shoutout nyo na lang chapter nyo, tol, para.
Tabak, tol, tabak.
Ah, taba kayo parehas. Ayun, no. Salute, tol. Salute, salute. Ayun, oh. Salute, brother. Taba ka rin, tol.
Tipak, tol.
Ah, tipak. Yun, no.
At may mga humahabol pa ngang mga kapatid nating Triskelion.
Taba, tol.
Idol.
<laughs> Brother.
Laging tight, andyan si Tol Lakay kung gusto mo hingi kang guide. Mga videos niya na talagang kakaiba kasi si Tol Lakay yan, malakas walang iba tungkol sa kapatiran. Halika panoorin siya, may komedya, may seryoso at may aral pa. Halika na.
Pagtulong sa kababayan at sa mga kapatid, sa aming kapatiran ay nandyan para ang tuwa ay maiatid. Tol Lakay yan.
So yun mga tol, brother sis, may nakakuha na from ano yun, anong chapter yun, tol?
Roxas Bagong Bayan.
Roxas Bagong Bayan, no?
Ng Pililla.
Ng Pililla Rizal, tama, tama. Bali kanina nung pagkakuha no, nagdatingan naman yung mga ano, yung mga brad dito, sayang, no? Sayang. Pero syempre, ulitin pa po natin ng maraming beses to, no? Hindi pa po ito yung huli. Maraming beses pa po natin gagawin to, yung pag-share ng blessing. Syempre, maraming salamat kay Tol JR. Yan, no? Solid, solid to. No? So, yun lang mga kapatid. Salamat po palagi sa suporta niyo sa akin. No, road to 100K followers na tayo. Baka naman! No? Salute sa inyo lahat mga kapatid. Lakay Lang Malakas nga po pala.
Fresh Live Exclusive.